Kapatid ni Donny Pangilinan nagkaroon na ng bridal shower kasama ang mga pinsan nila. Hindi present ang DonBelle dahil busy-busy sila sa kanilang taping. Dahil usap-usapan, next month na ang wedding ng kapatid ni Donny. Grabe, napaka-supportive talaga ng mga Team Pangilinan. Kitang-kita sa kanilang ngiti na close na close talaga sila. At may bagong post ang dalawa, makikita kahit malayo or malapit, kahit naka-side eye, magkamukhang magkamukha na. Tinitiyak ng mga DonBelle fans na couple din ang kanilang ponytail. Pati si M J Felipe na isang reporter talagang hanga sa Can't Buy Me Love. Sabi niya pa nga ay Can't Buy Me Love is getting more and more exciting every episode. Episode twelve na ako sa Netflix. Exciting ang episode thirteen tonight. What I like about it is just when you thought Caroline and Bingo or even the viewers had it figured out, biglang liliko and another plot twist. I'm super enjoy it. Talagang namang araw-araw talagang inaabangan ang every episode. At namataan din si Belle Mariano na habang nagpapahinga sa shooting, parang may sinusulat siya. It's either na nagbabasa siya ng script or ginagawa niya ang kanyang school. Grabe, kaya maraming bilib na bilib kay Belle Mariano sa kanyang kasipagan. Isa siyang best example sa mga kabataan ngayon.